Pangalan ni Dodong?
Ismael na, sir.
Ismael. Eh, eh, nag-eskwela?
Niundang, sir. Sukad pagkamatay siyang amahan.
Nga naman. Ah, sorry po ha, pwede po ah, malaman namin kung ano po yung nangyari sa
Aksidente po siya.
ah, aksidente.
Mm.
Aksidente sa ano po?
Tricycle. Ibaw na ako na iyang pag-umangkon po, natawag man sa ako nga. Iya ko nung manoy na disgrasya. Diya sa Curva Libertad.
Hmm. So on the spot ba na binawian ng buhay?
Oo. Oo. Sobrang sakit, sir.
Oo.
Hirap tanggapin.
Hello guys, uh, mga katikang natin dyan, kumusta kayong lahat? Yan po, uh, mayroon kaming sinundan na mag-ina. So samahan natin, sundan natin doon sa bahay nila, doon natin kausapin. Isa sa hiling ni ate, ang pangbigas. Bago lang daw pumanaw ang asawa na Muslim ni ate sa isang uh, aksidente. Kaya ngayon medyo nahirapan siya habang naghintay sa pangako na pangkabuhayan sa salarin. Buti na lang, isa lang ang anak ni ate. Kaya ngayon may dala kaming bigas. Ah, kahit papano, sa ngayon makatulong tayo sa kanila. So salamat sa sponsor natin ngayon si Ate Paz Citizens. Pasensya na po, lumagpas na tayo ng Pasko. Patuloy lang tayo at shout out ni Ate Nida para sa iba pa nating ayudahan pa. Salamat.
Ang pangalan mo ate?
Doris po.
Doris Doris Bintoy.
Bintoy. Oh.
So ito anak po ninyo ito.
Anak ko.
Isa lang po yung anak ninyo.
Isa lang.
Oo. Sa inyo ba tong bahay dito?
O sa lolo ko.
Oh, yan, ah, ito po yung ano. Wala ba kayong sariling uh, bahay?
Wala.
Uh, matagal na kayo nakatira dito?
Yung lolo ko matagal na dito.
Oh, kayo?
Apo ko po niya.
Aapo ka? Oh, so nak ah, ano?
Oo. Nakitira lang ako dito. Nung may asawa pa ako, doon ako sa ano, Libertad Panas.
Oo.
Then, pagkamatay ng asawa ko, kinuha ako ng mama ko.
Pangalan ni Dodong?
Ismael na, sir.
Ismael. Eh, eh, nag-eskwela?
Niundang, sir. Sukad pagkamatay siyang amahan.
Nga naman. Sayang, unsa nga grade?
Grade one.
Grade one. Ah, bakit po nahinto? Ang sayang, sayang naman ang ano, panahon.
Kaya nga eh, sayangan ako ka. Wala kami pantustos sa pag-aaral.
Ganun po ba?
Mm-mm.
Kasi yung uh, ngayon, hindi naman masyadong magastos yung sa uh, grade uh, elementary, ganon.
Mm, paano po yung hanap buhay ko kung hatid sundo siya?
Oo. So, anong buhay pa yung asawa ninyo? Ano po yung uh, trabaho?
Hanap buhay niya, mang-reflect siya.
Uh, reflex, massage, ganon po.
Massage. Mm, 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 yung hanap buhay niya.
Uh, sorry po ha, pwede po uh, malaman namin kung ano po yung nangyari sa
Aksidente po siya.
uh, aksidente.
Mm.
Aksidente sa ano po?
Tricycle. Nakisakay lang po siya. And then yung ano po, kabangga yun yung boom truck sa City Hall.
Ah, ganun po ba?
Mm.
Pero kumusta yung ano? Wala bang mga para sa pamilya?
Wala naman.
Ganun po ba? Walang ah, mga assistant sa pamilya?
Wala. Wala.
Wala kayong natanggap?
Wala. Konti lang po yung ano, burya lang po.
Burya lang.
Mm.
Pero sa sa pamilya, wala.
Wala. Bigyan daw ako ng ano, pang negosyo tapos hinihintay ko wala naman din.
Mga ilang buwan ang hinintay ninyo?
Mga tatlong buwan lang.
Tatlong buwan? Pero nag-follow up kayo?
Ah, oo.
Oh, so pero yung yung sabi nila may ah, may pangkabuhayan sila para sa pamilya sa pumanaw.
Oo, oo.
So nag-follow up pa kayo?
Oo.
Oo. So ngayon po eh habang ah, inaasikaso pa ninyo ang ano po, yung uh, maklaims ninyo sa maklaim ninyo sa asawa ninyong pumanaw, ano po yung ginagawa niyo dito? Ah,
Ano po, kung may magpalaba sa akin, maglaba ako.
oo. So nakakaraos naman sa inyong dalawa.
Oo, makabili lang ng bigas.
Oo. Wala na kay papa. Ha? Oo, luoya po no kay sayo pod gibiyaan. May gani kay siya ra usa.
Oo, siya ra pud usa.
Buti na lang isa lang yung anak ninyo.
Mm.
Oo. Kung naay magpalaba, mula ba?
Molaba ko. Mm.
Oo. Naa po kay mga igsuon ana.
Tuwa sa Manila, nanarbaho pog ilaha pod.
Mm. Ang imong lolo dre unsang po'y panginabuhi sa imong lolo?
Inani ra pod sir. Kung naa sa mga anak pod tagaan pod.
Ah. Ah, pagatagaan lang sa mga anak pod.
Oh, oo.
So kinahanglan gid ay nga ikaw naa jud kay imong pangita para nimo ug sa imong anak kay ang imong lolo dre pagatagaan ra pod sa iyang mga anak pod.
Mm. Hmm, hmm.
Oo.
Lisod na pud kay magsalita na siya gitagaan ra pod sa iyang mga anak.
Oo. Oo. So on the spot ba na binawian ng buhay?
Oo, oo.
Oo. So ano po yung naramdaman ninyo na oo.
Sobrang sakit sir, hirap tanggapin.
Oo. Di ba yung mga Muslim ang naay daghang asawa na?
Siya isa lang asawa niya sir eh.
Ikaw lang?
Oo.
Oo. Muslim ka na rin?
Oo, sa pagka noon asawa buhay pa siya sa tapos patay na siya hindi na sa hindi na pumayag si lo lolo ko na mag-Muslim pa ako.
Yun, napakahirap tang tanggapin lalo na mabait yung asawa natin.
Hmm.
Sige ah, mayroon kaming ibigay sa inyo para sa anak mo. Ah, mayroon kaming ah, bigas, makalugluag kunti ba?
Oh, salamat kaayo sir.
Oo, sige kunin mo bro.
Ah, diha lang sir.
Da, da, oh.
Ah, diha ah.
Ah. Oh, yan po, ah, mayroon tayong twenty-five kilos na bigas ate.
Salamat sir.
Oo. Uh, nana kay bugas. Oo, ah, naa man tay bugas. Wa may kadala og para pangsudan pares ana. So muhatag lang pud og para sudan pares ana.
Salamat kaayo sir.
So kana bay dugay-dugay na ba na mahurot ninyo?
Dugay na na sir oy.
Oo.
Salamat kaayo sir.
one thousand six hundred para pang ulam-ulam ninyo.
Salamat sir.
Dodong, naamoy pang sudan. Ha?
Ayo.
Oo. Ga, maraming salamat ni Ate Pa Citizens. Ate Pa Citizens, maraming salamat. Uh, unsa po ikasulti nimo sa atong grasya karon?
Salamat kaayo sir sa iyong gihatag nga grasya og ni Sir Rene.
Mm. Oo.
Salamat kaayo sa og sa kwartang nagihatag.
Oo.
May na lang makatabang-tabang sa inyo sa karon ha. Og sa imong bata.
Oh, salamat. Salamat kayo, sir.
Mm. Sige ha, nya. Imong lolo no tiguang na.
Mm, tiguang na.
Pila na sa edad sa imong lolo?
Murag pila edad nimo pa?
Ha?
Pila edad nimo?
Setenta y otso.
Setenta y otso.
Ah, setenta y otso.
Mm.
Ah, ma, ma
Lagi lantan lagi na ron siya, sir.
uh. Ah, pwede na siya makasulti po dare.
Pa, pwede ba kami istorya diri pa?
Si ang lolo ni Doris, si Lolo, pangalan mo Lolo?
Juanito.
Juanito.
Hmm.
Mm, karon pila na edad nimo karon? Input sa.
seventy-eight.
Ha?
seventy-eight na ko.
seventy-eight. Oo. Na ako ihatag nimo lo ay nilagpas namang Pasko. Mabelated Merry Christmas na lang.
Oo.
Ah, si si Lolo, taga Anthony si Lolo.
<laughs>
Ah, pamasko, ay mayroon kang one thousand.
Ay.
<laughs> Oh.
Salamat taon, salamat.
<laughs> Okay ra ba kalong natay video, mga vlogger din eh.
Ay, okay ra eh.
Makita kay puti-puti na yung buhok. <laughs> Mura nag Amerikano. <laughs> So wala kay wala kay shout out kanang pangumusta basig makita imong mga anak.
Oo.
Nang sa basig kay layo man sila, di man ta kadali og pangumusta basig makita sila ani nga video.
Oo. Oo.
Wa kay pangamusta sa imong mga anak.
Ah, mga musta lang ko sa akong mga anak nga tuwa sa layo ha.
Oo.
<laughs> Nya di ay akong nabisita rin sa ako nga
Oo. Oo.
kuan akong amigo, gitawag lag amigo.
Oo. Oh, ya pangusta sila, mag magamping mo diha.
Oh. Pangamusta na ko na ninyo ha. Pag-amping lang mo diha.
Oo.
<laughs> Ug atong oh, si kuan, Rosilyn, Migabon, May Ripal, nya Rosie Latayada.
Pwede no pahing pahingalan ng pangalan. Oo. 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 Oo.
Kumusta man diha og sa akong mga apo?
Oo.
Tanan. Eh, pero buyag daghan kay kog apo.
Ah, ah daghan apo, pila ka apo nimo ron tay?
Pato ka ante.
Sus, di na madago sa kalamisa ko ano.
Daghan-daghan na gyud.
Kanang mga treinta, kwarenta na anak.
Ang imong apo daghan na na siya. Daghan na kaayo.
<laughs>
So usa si Doris imong apo.
Oh, apo ni nako siya.
Mm.
Kan sa gamay pa ni diri gini. Muna nga, oh, nagpapa mo na nagpapa siya sa kuha.
Sa gamay pa diri na siya. Ah, mao ba? Oh.
Hmm, di di man gyud tawa, tawag sa kuha og mama.
Oo.
Aw pa lolo.
Oo.
Papa gyud siya.
Magpapa.
Hmm.
Oh, sige ha.
Oo, salamat kayo ha.
Ah, sige tay ha. Ah, Merry
Salamat kayo, sir.
Salamat kayo.
Christmas and Happy New Year.
Oh, pasalamat ko, no, pasalamat ko sa gihatag nga one thousand.
one K. <laughs> Uh,
Oh, salamat, sir. Bye-bye.
uh.